Ay, kakatuwa. Oh. Oh. Yan, oh. Isang ano, oh. Pabitin-bitin. Oh, yun, oh. Ay. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po? Yan, bala ang episode na ito, ano po? Naglilinis po tayo ng ating ano, kamatisan, oh. At ay, talagang ibig ko sabihin ay para po humabol din yung magiging pataba. Oh, yan, ito na po yung ating kamatisan, oh. Yan, oh. Yan na po yung ating kamatis. Oh. Ay talaga pong iyan. Ika nga ay nangangailangan na rin ng pataba, tapos ay tabon, linis, oh. Yan, ibig sabihin, umpisa na po tayo ngayon, oh. Bali tayo po naman ngayon ay may makakasama. Yan po, si G M, oh. Kailangan talaga itabon. Yan, yan po ang makakasama natin, si G M. Oo. Siya po ang magtatabas. Tapos ako po ang magbabulubod ng ipot. Oh, atin pong iiputan na. Utoy, ako muna mag-iipot din ha. Yan na po si G M. Pilit mo mang limutin ay naghihintay pa rin. Nagbabaka sakali na ikaw ay dumating. Apply po tayo ulit ng chicken manure. May isang dangkal na kaya? Utoy, wala pa naman. Yung kamatis. Wala pa, no? Kulang-kulang. Oh. Yan na po yung stage na nangangailangan na sila ng tulong at pataba.
Nagbabaka sakali na ikaw ay dumating. Nag-aliw sa usok at di lang ang kasama. Ito na po yung ating mga kamatis. Oh. Yan oh. Pataba. Hmm. Tapos po, tatabunan natin yan. Mamaya po, papakita ko po sa inyo. Oh. Ang gara, oh. Oh. Hmm. Dangkal. Kasunod po naman yan, tabon. Tatabunan po natin yung kabaak. Hmm. Aba. Ilan di sa kao to eh? Tanda mo hindi? Hindi ko na rin ho tanda ay. Baka rin may... Basta nasa ten or fifteen days, dyan lang po yung age na yan. Oh. Yan, oh. Kulang-kulang isang dangkal. Pero nakikitaan po naman yung puno niya. Oh, palaki na. Maganda ho ang puno niya ay kung masusunod ay ganere eh. Ganere kang lalaki. Oh, yung mismong punong-puno. Tatabo na naman po natin.
Para po mapatago yung ano, yung mga pataba. Kaya ho ating ginaganito. Oh. Ito po ang gusto ng kamatis, yung para po bang basag-basag ang lupa. Ayaw niya po ng pilpil. Oh, sa pagkakaano ko lang po naman. Yun nung nakaraan natin mga tanim. Oh. Ayos. Ano yun, Chuchu? Uh. Eh, malinis ang ating palayan. Walang mabait. Oh. Nabiglaw na rin pala rin.
Ito na po yung ating mga kamatis. Oh. Yan, gusto po na ganito ang tabon. Oh. Ayan po. Oh. Gusto niya po ay yung mga, yung ganito po ba lagi, yung hindi man yung siksik, yung makakaano yung ugat niya. Iba't iba ho kasi ang halaman ay mayroong halaman po naman na gusto pilpil. Pero ito hong kamatis, once na yan ay madikitan ng lupa dyan sa mga katawan niya, uh, ang purpose po niya ay mas mas umugat. Oh, yan, ito po. Oh. Ganito po ang ating gagawin diyan. Tapos po, di mapansin niyo po yung mga damo na yan. Sa sunod na tabon, pawala na po yan, magiging plat na po lahat. Oh. Yan po ang ating ano, sa kamatis. Oh. May mga pataba na po yan sa ilalim. Oh. Yan, oh. Oh. Bata pa naman po ito. Hindi ko humalaan kung fifteen or ten days nga po. Yan ay gustong gusto yan ng kamatis yung ganito, oh. Na pagkalupa. Ito pa po, oh. Yaw. Ganda niya, oh. Kaya ho yung iba naliit para nababad ng tubig dito, oh. Ayan ay ayaw na ayaw po niyan. Ng ano, nang mababasaan yung kanilang ugat. Oh, ito. Ito pa po. Yan na po ang ating kamatisan. Na nakikitahan na naman po, hindi tulad ng ano na mas naninianda mo. Habang lumalaki po yan, ah, pataas ay pataas din po ang plat. Yan, ito yung magiging ano natin. Oh. Kakatubig siya. Siguro naman sa darating pong mga sunod na araw, maaraw na. Oh. Yun. Oh. Tapos po, update ko na rin po kayo sa ating upo. O, tayo ako yung mag-update muna na rin upo. Yan, arin na po yung ating upo. Oh. Ano, kumusta? At tumataas na, oh.
Aba, ay, nagpapatala na oh. Naay po oh. Pagdating po niya sa taas yan, si siyete na yan. Kasunod natin ito, pruning na. Ang kapal pa man din ng bulaklak. Oh, yan oh. Ito pa po oh. Yan. Yan, ito na ho yung ating upo oh. Pinayan oh. Mapansin niyo po ating inisperahan ng pamatay damo. Para kahit pa paano, hindi maano yung damo po ba? Mas kumapal. Aba, ay ari nga pala ay. Ay, makakasunod na po ari maitaas na uli natin. Pala. Oh. Man din kay nagsisitaasan na nga. Oh, ayan. Mm. Ari pong iba ating i-up lang na sa ibabaw. Oh, ayan. Oh, oh di yan ka. Oh. Nakapal na oh. Salamat po naman. Chuchu, ano yan? Psst. Ah, meron ka. Nahan daw. Ay, nadali oh. Meron nga ano. Kaya pala sa... Nahan daw. Psst. Patingin daw. Ah, nakadali yung mabait oh. Ay, nakadali oh. Si Chuchu, nahan. Yaya, tinakbo na. Psst, nahan. Nakahuli po ng mabait oh. Yun. Ay, ari pala ay. Ilang araw tayo ay oh. Ay, nagpapatala na oh. Yan oh. Good news. Oh, ari po oh. <laughs> Ay, ayos oh. Bunga po yan sa ilalim. Ito po na may aking ipo-pruning at ang ano natin, ang purpose natin sa taas lang oh. Yan tayo napa ano na din eh. At gawa ho ng update ko na rin po kayo din eh. Oh. Ay, kakatuwa. Oh. Oh. Yan oh. Isang ano, oh. Pabitin-bitin. Oh, yun oh. Ayos oh. Aba, pagkadami na. Oh. Aba. Ay ilang araw po aray. Oh. <laughs> May pangulam na tayong upo. Oh. Kakatuwa. Mm, aba. Chuchu ang kapal ano. Oh. Yan po oh. Yung pa oh. Tapos yung pa oh, ito pa oh.
Oh. Ah, ah. Ay, hindi pa nasa, nasadsad sa itaas. Ay, ang dami na. Oh. Salamat po naman. Ah, ah. Talaga hong nakakatuwa din minsan na ano. Oh. Yan. Magsisimula na tayo mag-pruning. Mm. Yan, lahat po na nagtanim. Oh. Ari yung ating binabantay at inaabangan. Oh. Ay, makakapag-pruning na rin para po pumuko sa ano. Sa taas. Lahat. Ano yun, itim? Ari ho, ating na ano na oh. Aba, inabunga na nga oh. Oh. Sagado po naman ito sa chicken manure yan. Oh. Chicken manure po yan. Kaya siguro dalian din ay. Naglalaguan din oh. Mm. May mga pangunahin na. Dito ka sa ibang side. Yan pala'y tuloy-tuloy na. Oh. Ari pa po oh. Nakakailan na rin po. Ayos. Nakakatuwa na po. Ah, ay talagang tanggal ang pagod natin din eh. Ayos aray. Mapapasabay aray dun sa ating ibang ano dun, ibang kalakal po ba? Mapapasabay sa bintahan. Ay di pabor po, isang lakad na isang lakad laang. Yun oh. Tumalab na rin yung mga pataba palang napalagay ay. Oh. Tataas ho natin ito. Pagkadami na utoy bunga. Ah, ay talagang ayos. Yan na po. Oh. Dito ka, pong kabila oh. Lalaki ng dahon oh. Nalibang tayo dun ay. Oh. Haba na ng gapang. Yan atin po itong iaano. Papanhik. Oh. Sa sunod na araw.
Ayun po, ay paano po? Salamat ho sa inyong pagsama, ano po. Ah, yung ating pong kamatis, yan po ang ating gagawin, magtabon tayo ng magtabon. Tapos ito na rin po yung update sa ating Upo. Oh, yan oh. Nagbubunga na. Yan, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.